Hello po, good morning po sa ating lahat. Uh, welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, uh, atin pong pag-uusapan yung mga side effect ng paggamit po ng Gonadin two fifty. So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ah, ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa paggamit ng Gonadin two fifty. Ito po ay isang gonadotrophic hormone o yung mga hormonal enhancer na ginagamit natin sa ating mga inahing baboy na medyo matagal maglandi. Kadalasan yung mga dumalagang baboy, kapag sila po ay nasa five months pataas, nagsisimula na po yan na magkakaroon ng uh, pre-heat period o yung mga paghihit na mga immature pa lang sila sa mga buwan na iyan, four months pataas. Kaya pag-abot po ng seven to eight months na matured na po yung ating mga dumalagang baboy, yan po talagang maghihit na po yan. Pero may instance din ng mga uh, dumalagang baboy na hindi po naghihit. Din sa mga inahing baboy naman po, uh, ang, ang gonadin po ay ginagamit dun po sa mga inahing baboy na uh, after walay, within the span of seven days, hindi po sila naglalandi. Yung iba po umaabot ng isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan. Kaya ginagamitan po yan ng uh, gonadin two fifty para po sila po ay maglandi at saka uh, makastahan nang sa ganun mabuntis po sila. So yan po yung tinatawag na artificial na paglalandi. Yung paglalandi po ng mga inahing baboy natin na tinuturukan po ng gonadin two fifty ay hindi po yan normal. Kundi tayo po ang nag-stimulate ng kanilang paglalandi para po maha, uh, maglandi sila at nang, nang sa ganun sila po ay mabulugan. Pero yung paggagamit po ng gonadin two fifty ay mayroon po ng mga side effect doon po sa mga inahing baboy na palagi po natin ginagamitan ng gonadin. Ang pinaka side effect po nito mga kaibigan sa ating mga inahing baboy ay magiging abnormal na po yung kanilang hormone. Hindi po sila maglalandi o hindi po sila maghihit kapag hindi po natin tuturukan ng gonadin two fifty. So ang tawag niyan ay gonadin dependent na po yung ating mga inahing baboy. So in short, after manganak, after walay, uh, hindi na po sila maghihit hanggat hindi po natin natuturukan ng gonadin. Yung iba, umiiwas po sila sa paggamit ng gonadin para yung mga inahing baboy nila ay hindi po maging dependent sa gonadin. Uh, yung iba po, ang ginagamit lang pang stimulate ng mga inahing baboy ay yung bor or barako. Pwede rin yung ihi ng barako. Yan po yung pinaamoy nila dun po sa mga inahing baboy. Nang sa ganon, maglandi at, mag, at mag-hit po yung mga uh, inahing baboy nila.
Pero sa mga walang uh, barako, walang board doon sa kanilang uh, backyard farm, talaga pong napipilitan pong gumamit ng gonadin two fifty. So yan po, yan po yung kanyang side effect. Magiging gonadin dependent na po yung mga inahing baboy na ganyan. Yan po ang kadalasang mangyayari. Po hindi po lahat. Meron pong iba na sa unang pag-anak uh, o sa unang pagbubuntis po ay ginagamitan ng gonadin. Pero sa mga succeeding na pagbubuntis niya ay hindi na po gagamitan ng gonadin. Siya po natural na pong naghihit po mga kaibigan. Pero kadalasan, yung mga inahing baboy na naturukan ng gonadin, sa susunod na po na kanyang pagbubuntis, yan po ay hindi po maglalandi hanggat hindi po naturukan ng gonadin. So yan po, uh, para po kayo makaiwas sa tinatawag na gonadin dependent ng mga inahing baboy, hanggat meron kayong barako sa inyong backyard farm, pwede na po silang ipastimulate ng barako. Uh, pwedeng ipaamoy, uh, ipalapit yung barako, uh, yung ihi ng barako, pwedeng ipaamoy sa inahin, nang sa ganon, mas stimulate yung paglalandi nating mga inahing baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po sa side effect ng paggamit ng gonadin two fifty sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.